Kung malamig ang Pasko ninyo ay kailangan ninyo bumili ng jacket at scarf at gloves para hindi maging malamig ang inyong Pasko.
Paskong Pasko na nga at wala na tayong ginagawa ngayon kundi magpunta sa mga Christmas party. Eh, yung aming joint Christmas party, yung may konting pagbabago at nagbigay kami ng loyalty award. Sabi ko,
Kung malamig ang Pasko ninyo ay kailangan ninyo bumili ng jacket at scarf at gloves para hindi maging malamig ang inyong Pasko.
Message mo sa mga ex nila.
<laughs> Ang message ko sa mga ex ng mga sawi ay i-greet ninyo sila or i-message ninyo sila on December 24 or December 25 ng Merry Christmas and kung ano man yung personal na Christmas greetings ninyo sa kanila at baka this will reignite the fire between the exes. Para sa mga marupok ngayong Pasko, sana ay maregaluhan kayo ng katatagan na huwag bumigay kaagad.
Parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay, liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas. Muli, isang maligayang Pasko po sa inyong lahat.